So, umaga na dito. So nakakababad sa isang gabi. Sobrang init dito. So tingnan natin daw to. Tingnan natin sa loob ng plastic kung anong kanito. So ito hindi masyado crispy siya. Hindi masyado kasi sa loob sa plastic. Pero ito sa labas, tingnan natin ah. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Grabe ang init dito ah. Oh. Pero, pero ito kung sa plastic, tingnan mo. Oh, wala. Wala. Pero ito parang kwan siya oh. Hmm. Huh? Grabeng init dito.